Kung pwede nga lang po eh, ako na magtrabaho para kay Papa eh. Kaya yun lang po ang ano ko, request na para di na siya masyado magpadyak, maggupit na lang po.
Ano yung naramdaman mo, tatay, na nagpadala ng mensahe itong anak mo na...
Nabigla nga ako, sir. Kala ko, ano to?
Wala man yan, sir.
Wala. Bakit ka kung na ganito tayo? Na pinuntahan tayo? Ay, wala nga yan pa, sabi sa akin niya. Huwag ka na lang pa magalit, sabi niya. O sige, bahala ka.
Ikaw, tatay, talagang naikukwento mo sa kanila na gusto mo talaga na magkaroon ng panibagong...
Opo. Gusto ko talaga makakuha ng panggupit. Primero, wala akong trabaho. Kung minsan, pag tapos ako paggupit, magpapadyak naman ako. Yan din. Pag uwi ko, mayroon ng 300, kulang pa.
Opo. Tatay, totoo bang ngayon is nasa 70 years old ka na?
Opo.
Eto ngayon, tay, talagang ang hanap buhay mo na is yung pagpapadyak.
Opo.
Gaano kahirap, tay, sa edad mo? Sa edad mo, tay?
Kung minsan, maski hindi ko kinakaya ko dahil ang pagtiis ngayon, sobra.
Para marinig tayo.
Kahit na maka 300 lang yan, tama na.
Opo. Gaano ka na katagal, tatay, sa pagpapadyak, tay? Na
Pwedeng mga 15.
sa araw-araw, tay, or nasa magkano yung kinikita mo?
Kung minsan, nagkita ako ng 200, uwi na ako yan, kulang pa. Kung minsan, balik naman ako, another 200.
Opo. Yung pagpapadyak mo, tay, ito na rin yung way para buhayin itong mga anak mo.
Ayan. Yun nga, oo.
Ilan yung anak mo, tay?
Tatlo. Namatay yung panganay.
Tatlo yung anak. Eh, ngayon nasa kaedadan ka na, tay. Kamusta, sir? In case na, syempre, pa bago-bago yung panahon, may mainit, may maulan, may mga times ba, tay, na wala talaga tayong na didilihensya sa pagpapadyak?
Kung minsan talaga, nag-uutang pa nga ako, ta kung walang anak buhay, siyempre.
At nakita ko sa video, tatay, namatay yung asawa mo.
Opo.
Mga ilang taon sila?
Ito, nasa...
20 years old namatay si mama.
4 years old. So, mga bata pa nang naiwan ito.
Opo. Mga bata pa.
Maliban sa pagpapadyak, ano pa yung pinagkakakitaan mo?
Maski anong nagpapasok ako magkargador, lahat.
Gaano kahirap, tatay, na solo kang?
Tinitiis ko na lang dahil gusto ko sila mabuhay.
Gaano mo kamahal itong mga anak mo, tatay?
Sobrang sobra pa hanggat nabubuhay pa ako.
Dahil sa edad mo, tay, meron ka na bang nararamdamang sakit na iniinda?
Mayroon naman po, kung minsan, nagbibili na lang ako ng mga herbal. Ayaw ko yung mga Galing sa doktor.
Yung Oo.
Yun nga.
Pero hindi ka pa, Tay, nagpa-check up?
Nagpa-check up na po ako.
Ano daw sabi ng doktor?
May sabaga daw ako.
Oh, despite ng sinabi ng doktor na meron kang komplikasyon sa iyong baga, pero tinuloy mo pa rin yung pagtatrabaho bilang padjak driver.
Oh, tuloy-tuloy po.
Bakit, sir, gusto mo pa rin maghanap buhay?
Dahil sa paghanap buhay kaya, sir, na wala naman ako maasahan, mga anak ko, hindi ko naman pwedeng asahan. Kaya yun.
So, mailipat ko lang yung kwento dun sa kagustuhan mo. Dati talaga ay nagugupit ka na.
Opo.
Sino, ikaw na talaga yung...
Maliliit pa sila. No, nagugupit na lang po ako.
Opo, bakit, saan, hanggang kailan kayo natigil dun sa paggugupit?
Pag wala akong pagpadyak, pag mayroon nagpagugupit, ng mga dalawa, gugupitan ko.
So, natigil ka nung, kumbaga, yung kagamitan mo is luma na talaga.
Luma na po. Kaya kung minsan tinitigilan, wag na, wala naman akong gamit.
Talagang nakikita ko yung pagiging responsableng ama ni Tatay Carlos.
Opo.
Kahit anong trabaho, kahit anong bigat ng trabaho, talagang sinisikap ni Tatay para mapunan yung pangangailangan ng anak mo hanggang sa lumaki ito.
Opo.
At nakita ko naman na talagang good way yung pagpapalaki mo dito kay Marites dahil sa pamamaraan niya ay gusto kang mabigyan ng kahit munting regalo para ngayon na Father's Day.
Opo. Opo. Nabigla nga ako, sir.
Nanay Marites, nung nakikita mo, talagang emotional ka nung nakikita mo yung kwento ni Tatay. Ma'am, ano po yung nafe-feel natin?
Kasi po sir, ano, parang dahil sa mga pinagdaanan ko, ayoko na rin si Papa maghirap tulad ng mga pinagdaanan namin.
At nakikita mo, Nanay Marites, si Tatay na sa edad niya ay nagpapadyak pa siya, yung mga mabibigat, yung sinasabi mo.
Kasi po, opo, pag nagkakarga siya ng mga palay.
Nakikita mo ba siya, kahit saglit, isang saglit si Tatay na iniinda na niya yung katawan niya?
Opo. Pag kasi po meron siyang amo na may mga palay. Tapos eh, nagpapaano sa kanya bilad. Sabi ko, "Papa, huwag ka na masyadong mag-ano ka din, may sabaga ka na. Bawal na yung magkarga ng mabibigat."
Ano yung nararamdaman mo, Nanay Marites, na despite sa kanyang nararamdaman na meron siya ng komplikasyon sa baga, ay patuloy pa rin siya na nagtatrabaho?
Yun nga po, dahil may binubuhay din po siyang dalawang kasama. Pareho na po senior. Eh kung kaya po minsan pag wala silang ulam, pumupunta si Papa sa akin, binibigyan ko po dahil nga naawa ako sa Papa ko.
Ikaw, Tatay, alam mo na nag-message sa amin si Marites, itong anak mo?
Hindi po.
Wala siyang alam.
Pero alam mo tayo yung nararamdaman ni Marites na sa tuwing nakikita ka niya na nahihirapan na sa pagpapadyak, ano yung naalaman mo ba yun, Tay?
Sabi ko, wag na, kaya ko pa man.
Huwag ka nang mag-alala sa akin.
Pero deep inside talaga, tatay, talagang kahit hindi mo na kaya.
Kahit hindi na kaya, kinakaya ko po.
Apo. Nanay Marites, kamusta yung bilang ama si Tatay Carlos sa inyong magkakapatid?
Para sa akin po, si Papa, kahit may asawa na ako, sabi ko, "Papa, wala akong babayaran naman kita, Papa, ayusin mo lang yung bubong namin. Tulungan na lang kasi kung magbabayad ako sa iba, mas mahal po." Kay Papa, kahit magkano lang bigay namin, okay na po sa kanya. Naayos naman po yung bubong namin kasi tumutulo na po.
Itong tatay mo, Nanay Marites, gaano mo siya kamahal?
Mahal na mahal ko po ang papa ko, sir. Parang,
Sumagi ba sa'yo, Nanay Marites, na natatakot ka dahil may nararamdaman na si tatay at
opo, sir. Kasi lalo nung nababalitaan ko pag nagtatrabaho siya, umaakyat siya sa bubong. Tapos, one time nag-ano siya ng dugo. Kumbaga sa ano, sabi ko, kasi Papa, di mo na kaya, nagtatrabaho ka pa, ganun, ganun. Eh, paano nga mabuhay yung mga kasama ko, ganun.
kaya gusto mong mangyari, huminto na siya sa pagpapadyak at magkaroon na lang ng yung gupitan.
Opo, sir. Opo, yung parang gupitan steady na lang po siya. Parang magaan na trabaho yun, sir. Para sa iniisip ko, magaan na trabaho yun.
Opo.
Magugupit lang siya, dyan lang siya sa bahay niya.
Bakit naman, Tay, naging ganun na yung nangyari na may nararamdaman ka na kumukuha ka pa ng trabaho bilang construction?
Linalabanan ko na sana, sir, dahil ano, mahirap.
Kumbaga, mas inaalala mo yung binubuhay mo ngayon.
Maski may
Ngayon, Nanay Marites, maaari nyo bang maikwento sa amin kung paano yung nangyari na nakapagbigay ka ng mensahe sa amin?
Ako, sir, nakaupo lang ako nung time na yun, papahinga ako kasi naglaba ako. Tapos, sige yung cellphone ko. Tapos, yung nabasa ko kay ma'am, about sa mga medical, sabi ko, pwede pala dito humingi ng tulong sa ganito. Ano kaya kung totoo to? Minessage ko muna si ma'am. Nag-ano siya, response po agad sa akin about sa medical muna yung ano, yung about sa medical muna po yung itinanong ko.
Oo. Opo.
Tapos di pinalipas ko sa wala man akong ihingi ng tulong, baka sakali lang ka ako kung magkasakit si Papa. Yun po iniisip ko, hingi ko ng tulong. Pero po nung second message ko na nabasa ko about sa Father's Day, naalala ko na naman si Papa. Sabi ko, ano kaya ireregalo kay Papa? Wala man akong ano, hindi ko afford. Pero gusto ko ako noon panggupit na sa ano. Eh, tapos yun po, inano ko, parang try ko ulit mag-message kay ma'am. Tapos po, nag-response naman si ma'am, tumawag. Nung tumawag na, hindi na ako mapakali. Sabi ko, ay totoo pala siguro yun kasi tumawag si ma'am. Opo.
Pero before itong makita mong post ng aming program, talagang ang gusto mo na talagang ibigay sa iyong ama is yung set ng paggupit.
Opo, yung, opo, na,
At nang nakita mo yung post ng aming program, talagang kinuha mo na yung tsansa para yung panggupit na inihiling mo kay...
opo, <laughs> kasi magpa-Father's Day, yan. Opo, sir.
Ikaw, Tatay Carlos, in case na magkaroon ka ng bago panggupit, gaano ito makakatulong sa'yo?
Ay, mas maganda na din na medyo ano na lang ang kuwan ko, trabaho.
Sige tatay, standby ka lang ano. Sa totoong nakakaantig at nakakatuwang mapakinggan ang inyong kwento at may nais ding magpahatid ng mensahe ngayon para sa inyo, Tatay Carlos at Marites. At nasa kabilang linya ng ating telepono, si Representative Raul, Attorney Raul Angelo Jil Bongalon ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po, Cong Jil.
Yes, magandang hapon at magandang hapon sa tagapakinig ng programa Tabang Ora Mismo at lalong-lalo na binabati ko rin si Tatay Carlos at si Marites ng isang magandang hapon.
Attorney, narinig niyo po ang nakakantig na kwento nila na talagang grabe yung sakripisyo ni Tatay Carlos para sa kanilang pamilya na kahit anong bigat ng trabaho ay kinakaya niya para mabuhay ang kanyang mga anak. At ang hiling naman ngayon ni Marites para sa kanyang tatay ay magkaroon ng full set na panggupit. Ano po yung maitutulong natin, Cong Jil, dito sa mag-ama?
Yes, tama ka, no? Napakinggan ko yung kwento nila. Medyo naging emotional nga rin ako konti kasi alam naman natin, no, ang sakripisyo talaga ng mga tatay. Gagawin ang lahat para sa ating pamilya, sa ating mga anak. Kaya dahil dyan, meron tayong ibibigay na munting regalo para kay Tatay Carlos.
Ayun.
At ang ibibigay natin ay isang set ng razor, no?
Yun.
Hindi lang yung razor ang ibibigay natin, kundi pati mga kagamitan sa pag gugunting, no, or sa kanya pong trabaho na pagiging barbero. At yan ang ating munting regalo para kay Tatay Carlos.
Ayan mga ka-aksyon, makikita nyo sa screen nyo ang pagbili. Ora mismong binili ni Cong Jil Bongalon. At ora mismo nating ibibigay ngayong hapon mismo kay Tatay Carlos at Nanay Marites.
Opo.
Ayan, ibigay mo na. Yan.
Salamat.
Hindi mo pa nakikita, Tatay. Buksan mo muna para malay mo.
Buksan mo na, Papa.
TV pala yan, hindi pala razor. Yan, Cong Jil, personal niyang binubuksan ang ating regalo mula sa kay Cong Jil at sa ating program. Yan, bagong razor, panggupit. Yun!
Wow.
Ano yan, Tay? Mga bagong kagamitan.
Pulbo.
Yun. Anong mensahe mo, Tatay, dito kay Cong Jil? Natupad na.
Salamat maray, sir. Thank you, thank you.
Salamat kay Sir Felix po.
Oo.
Tsaka po sa nag-sponsor po nito sa amin, nagpapasalamat po talaga kami dahil natupad na yung pangarap ng papa ko.
At ayan, nakikinig si... Yan po si Kong... Opo, yan po si nakikinig po ma'am, si Attorney Kong Jill.
Opo, salamat po attorney sa tulong mo po sa papa ko.
Ayan, Attorney, emotional si Marites dahil natupad na ang pangarap niya para sa kanyang ama.
Yes, sir. Unang-una, welcome. Walang anuman. Yan po ang munting regalo galing ho sa amin. At sakto naman dahil ngayong darating na linggo, tayo po ay mag-celebrate ng Father's Day. So, binabati ko po si Tatay Carlos ng isang happy Father's Day. Hindi lang razor, no? Hindi lang bagong razor ang ibibigay natin. Hindi lang mga kagamitan sa paggupit ang ibibigay natin kay Tatay Carlos dahil magbibigay din ho tayo ng food packs, no? Hindi lang para kay Tatay Carlos, pa rin sa kanyang anak na si Marites, ay bibigyan din ho natin ng food packs.
Yun.
Yan po ay tulong galing ho sa amin, sa Ako Bicol Party List.
Ayan.
Sana makatulong at makadugtong sa inyo pong mga pangangailangan sa mga darating pong araw. Maraming maraming salamat at Happy Father's Day po ulit para po kay Tatay Carlos.
Opo, sa muli, maraming maraming salamat po, Attorney Kong Jil Bongalon.
Salamat po, sir.
Salamat at magandang hapon.
Nanay Marites, anong nararamdaman natin na natupad na yung pangarap mo?
Masayang masaya, sir. Masayang masaya po. Kasi kahit din siya magpadyak, pwede na siya maghanap buhay sa bahay lang niya.
Tatay, ano yung mensahe mo?
Maganda naman.
Kasi hindi.
Pasalamat din ako sa anak ko.
Oo. Ano yung mensahe mo para sa anak mong si Marites?
Eh, thank you. Sabi ko, Nene, thank you.
Habang buhay pa pa po ako, gusto ko matulungan talaga siya.
Habang.
Kahit simpleng ano lang po, sir. Na, ano, yung panggupit. Yun lang po, sir.
Maaari ba namin na makita ng ating mga viewers yung pagmamahal niyong dalawa bilang ama at anak?
Happy Father's Day.
Ayun! Ayan mga kaaksyon, natunghayan natin na natupad ng
Salamat po. Salamat po sa Tabang Ora Mismo po ng programa na to. Kasi po, hindi ko talaga expect na totoo pala. <laughs> Totoo po yung ano, Tabang Ora Mismo po na page po na to. Salamat po sa buong staff po ng Tabang Ora Mismo.
kami ay nagagalak at nagpapasalamat dahil sa inyong kwento ay naantig kami at binigyan nyo kami ng pagkakataon para malaman namin ang inyong kwento.
Po, sir. Opo, sir.
Yan mga kaaksyon, maraming maraming salamat po at yan ang kwento ni Tatay Carlos at Nanay Marites, ang mag-ama na mula pa sa Ligao City.
Salamat po, sir.
Maraming maraming salamat po at sa muli, Happy Father's Day po.
Thank you, thank you.